Hi guys! Bumili ako ng manok, 1 kilo't kalahati. Ngayon, ayan, naka-ready na ating sangkalan. Ayan ang ating manok. Ayan, puro thigh lang yan. Puro hita ng manok. Ayan. O, ayan. Tapos, gagawin natin, linisin muna natin, tanggalin natin yan, oh. Yung daluyan ng tae yun. Ayan, oh. Yak. Yan. Kasi, kailangan linisin ng maigi para hindi malangsa yung manok. Yan, tatanggalin natin yan. Tapos, alisin din natin yung skin ng manok. Kasi cholesterol yan. Yan, umpisa na natin. Pagtanggal yung bituka na may tae. Daluyan ng tae. Ayan, yung gamit kong kutsilyo, yung maliit. Ano yan, pang slice bread, tapos pinatalas. Hinasa. Yan. Yan. Parang correct, no? Ganyan kasi ako pag nagluto ng manok. Lahat ay tinatanggal yung mga hindi dapat nandyan sa manok. Yan. Tatapon. Tapos yan. Ganyan. Tanggalin natin yung mga taba-taba. Ang taba eh. Ang taba ng manok. Tinatanggal ko yan. Yan. Balat. So, yan. Basta pag nagluto ko ng manok, tinatanggal ko yung ano, mga taba-taba. Lalo na ang balat. Yan. Nahirapan si mother. Nahirapan si mother magtanggal. Kay madulas man, no? Buti na lang, matalas yung ating kutsilyo. Kaya, ayan. Oh, tanggalin natin yung ano sa puwit. May dilaw yan, malangsa daw yan, sabi nila. Kaya tinanggal ko rin. Ayan. Tawagin sa amin yung isoy. Yung sa ibabaw ng isoy, dilaw. Madumi yun eh. Malangsa daw yun. Kaya tinanggal ko rin. So, yan. Umpisa na naman natin ang hiwa yung balat.
Sige, nanay, hiwa pa more. Yan, sige. Hiwa pa more. Nanggigil na. Huwag kayong istorbo. Baka yan ay magalit. Andiyan surang-surang. Eh, pag nasuko na, ibalibag na yung gibuhat. <laughs> Da, lagi di ka maukang. Palisdan ko nimo pag ukang sa imong panit. Sige. Di ka muukang. Kala mo, ha? Mayos ka. Minsan nagkutsilyo kay di mo muduot, oh. Pero matalas yan, gihasa baya na nako. Giukang na ka na ang ilang kuan. Ano bang tawag yan? Basta yun yun. Tanggal na, yan ang balat. Wala nang balat. Wala nang balat, para ng palaka. <laughs> Para ng palaka yung hita ng manok. <laughs> Yan, guys. Tanggal pa natin. Kasi ano yan eh. Ilang hita yan, guys. Tanggalin, ano, parang yung daluyan ng ipot ng manok yun eh. Tapos nakita yung dilaw, oh. Kadiri naman, hindi mo tanggalin. Madumi yan eh. Sige, parang correct, no? Basta, ukngon ta na ng di dapat. Siyempre, tulad nako na, ayan, bawal ang cholesterol, high blood ako eh. Oh, ana, ukngon ta ng tambok-tambok para di ta kuan madugangan ang atong cholesterol. Ah, di ba? Parang kala mo sila lang marunong magdoktor. Oh, ayan. Doktor ko na. Oh, doktor. Doktor sa manok. <laughs> Doktor sa manok. Ang kamera naman ay umiikot-ikot. <laughs> Kaya inayos mo na kay umikot yung kamera. Ayaw mo umayos. <laughs> Hirap man maglingkod, oh. Tapos na, guys, tapos na. Oh, ayan na, tapos na, guys. Magatadtad na pud, guys. Oh. Tadtad na pud ta. Pak. Gagmayon na to pa. Gagmayon to paghiwa para maabot usa ka Dominggong ka sudan. <laughs> Joke. <laughs> Tipid. Gagmay og hiwa siyempre. Mahal ng mga ulam na karon, mahal ang manok. Pero nabili ko yan sa online, guys, ko ana. Barato ra, 100 basta something. Secret. <laughs> Taga pa more. Tingaig mataga ag kamot. Lagot. Maging tinulang kamay na na pag nataga ang kamot. Wag naman. Pak. Lalaban ka? Pak. O, talas ng aking itak, ha? Isang bagsak lang. Durog agad. Naging ano na, naging menudo na yung hiwa ng manok. <laughs> Ganyan talaga, guys. Kay, syempre, titipid eh. Ipiprito ko pa ba, oy, papaya. Yan ang papaya, ihalo min dyan sa aming tinuliang manok. Tanglad. May tanglad. Lemongrass. Para mabango. Para kung probinsya gud, magluto ang probinsya. Gugma dyan tog hiwa. Kay walang lamangan, nigkuha. <laughs> Kaya talaga siguro kami sa una, no, kay piliin man akong hiwa. Kay parang dugay-dugay mahurot. Oh, ayan, guys, so ganyan. Ana jud. Tipid pa more. Hiwa pang maliliit. Sige, nanay, piliin mo yung malaki-laki. Hiwain mo na parang menudo. Para pag-ulam. Oh, tapos na ang inay. Oh. Tapos na, hugasan naman. Hugas. Paghugas niya, nilalagyan ng asin kasi yung taba. Nagaano. Hugas sa more, hugas. Eh, hindi ko lalagyan ng ano ha, nilipat ko ng lagay ng sabon na liquid. <laughs> Baka isipin niyo, hinuhugasan ko, grabe naman kalinis yan. Sinasabon ng manok. <laughs> Maya pagkain, asin nilagay ko, asin. Ayan. Hugasan ko ng asin.
Tapos sinala-sala ko siya. Hugasan asin, hugas, hugas. Hugas asin. Para maalis yung taba-taba. Ang sibo kaya niya, sibo. Ang sibo niya, grabe, ang dami. Kasi sikip kasi ng lababo namin, ang liit lang. Siyempre, pag mayaman ka, maliit lang ang iyong lababo. Joke. <laughs> Yay. Yun lang ang ano eh. Lababo namin eh. Kasya lang yung ganyan isang planggana. Tapos, ayan. Tapos, ano yan, pinapakuluan ko yan. Kasi masyadong masibo. Ayoko na masyado. Tapos, paghigop mo sa sabaw, mahilig ako humigop sa sabaw. Paghigop mo sa sabaw, puro mantika. Kaya, naku, ayan. Yung balat naman, huhugasan ko yung balat. Yan yung mga mataba-taba. Taba sa manok. Hilisan ba para makuha ang mantika. Para di sayang. Ayan. Hilisan na nako siya para hindi masayang. Hindi ko isama yan sa kuan kana ang tinola, oy, sa prito. Sa prito na siya kasama. Okay. Kay kana ang mamantika kaadyo. Pakuon usa na siya ba. Oh. Para maukang ag mantika, sayang. Kaya yung mantika niyan, yun ang pinaprito ko sa kanya rin, sa manok. Kasi nagprito man ko. Kaya, ayan, tapos na. Tapos na hugas. O, pinakuluan na. Ayan, o. Napakuluan ko na. Ayan na, o. Ngayon, ayan, tapos ko nang mapakuluan. Saka ko lutuin siya ngayon ng sabaw. Pag nagluto ako ng sabaw ng manok, hindi ko na ginigisa. Diretso tubig, pakulo ng tubig. Tapos, ilagay yung gulay na papaya. Yun, diretso na ako. Hindi na ako, ayoko kasi yung mamantika. Kaya, ayan.
Nagtitira lang ako din ng kunti para din pamprito. Magpiprito ako at sa tinolang manok. Para, ayan. Pili ko na ipamprito. Tapos yan, lalagyan namin ng mix. Ayan. Curry, pearl. Para pang prito. Pang fried chicken. Gusto gusto na yung panghalo na yun kasi malasa na, hindi ka na kailangan maglagay pa ng asin. Diretso na yan. O, ito ang gulay. Ayan. Yan ang panghalo namin. Ano yan? Papaya at saka upo. Ayan na. Oh. Maging tinola na. Oh, may ano yan, dahon ng sili. Ang mahal kasi ng sili, kaya yan, kaparanggot lang. Ayan. Nilagyan ko ng pamintang buo, sibuyas, at luya. Pinapakulo lang namin tubig. Tapos yan. Yan na ang aking tinolang manok. Guys, sarap na. Kain na tayo. Nakakagutom man. Yan guys, thank you guys sa tinolang manok na pinaghirapan kong lutuin. Char. Kuno hay baka maupod ta. Siyempre, hindi man ta maglabot og unsay kanang pamaagi sa pagluto sa social-social o na usukan na yung kamera. O, ayan guys, oh. Ayan na, oh, luto na siya. Ayan, oh. Yan ang manok. Yan, wow. Yummy. Yummy. Tikman natin. Tikman nga. Nausukan na yung kamera. Tikman nga kung masarap. Goy, may sumama pang bilog, itim. Sarap na. Oh, sarap na guys. Pwede na. Luto na. Luto na guys. Takpan na natin. Bye-bye. God bless guys. Thank you.